Interview na diha ba? Buya bunda.
So, gusto na ko ibabawan sa gusto na ko mabawan gikan nimo mismo sa imong baba. Unsa si Ma'am Bisdak, single ma'am o single gyud?
Single. Single.
Single ma'am? Single parents o
Single double double.
Bitaw single, single, single ko.
Pila edad ni Ma'am Bisdak?
Aw, Ma'am Bisdak, ayaw ka gool kay naman si Kili kay babaw.
Uy, wa ka kaingon ni Kili nga. Wa ka
Single dad si Kelly.
Andam andam siya mo rescue sa imuha.
Ingon si Kili ganina katabi. Taken na siya tapos single mom pud ang iyang kuan partner.
Oo, bitaw nakadungog ko sa baba ningon si Kelly. Single dad.
Anong itupo mo gina ni Bernabe makasatag pamilya, makasatag relasyon ana Bernabe.
Mao na.
Christine May, may gabi eh. So, naunta tayo sa kag-guest nato gikan sa Davao.
Jun Marba. Dili po siya mong live, dili pa mo tungtong kalauna. Ganina nga taas taas og oras wa jud mag-live.
Nakatugoy.
Di kay nag-iring-iring ay.
Grabeng bisihan ako rong adlaw, Bernabe. Wag ko mo duty ron kay busy kay ko daghang lakaw nag kana
Kay na nga sige ra magkagyaka.
Nagkuan ko sa motor sa akong anak. Nagpalo up ko sa motor sa akong anak. Meeting ko sa eskwelahan. Di sad ba ha? Single dad biya ta. Uli lang makatiman sa mga anak.
Di single dad po day ka? Kuan?
Oo, ma'am, pero na ako ikuan ron na ako ikalibin
Lima ka anak.
Napo kay darling.
Grabe, lima man sa giyaw-yaw sa dayon. Na ako ikalibin karon, ma'am.
<laughs>
Oh, pero busy man pud siya siya po. So ako magpakabisi na lang pud ko
Mao na sakto malalab ane side Kelly Boy. Ah, dara din si Virgo, Kelly Boy. Shout out daw Kelly Boy. <laughs> Gimer kwento na si Kelly Boy mo sakto malalab ko.
Gimension na Kili ni Virgo. Honest kay kano kay ka.
Ay, si Virgo, mo din siya nasa babaw.
Oh, mo na siya, ma'am. Virgo, pa open open cam, Virgo. Eh. Eh, gusto mo
Napoy Virgo dito mo sa sa ano ba?
Ay, Virgo sa taas.
Mabito nagikauban na to. Mabito nagikauban na to. Mi.
Di ka nang
Ay, mo na darling, mo na darling si Virgo kuan.
Oo na. Virgo sa to pero na siya sa gawas.
Ah,
Kana siya Virgo na siya pero na sulod.
Abi ganina siya.
Ah, pagtupo ba niya kubitab siya.
Ano ko ba? Pareha man.
Mabito na.
Oh. Sakaan na lang na siya. Okay, napaisa ka kuan para manglarga na ta.
Isa may sa kaon.
Siya man na sa babaw.
Nay pangagron.
Ay, matagak si kuan.
Yahay, layat.
Ang si Dodong DM na ako gi-invite doon na lagi siya na naog. Ah, sino
Eh, siya wani mo gibaba niya na siya gibababa siya.
Wa mo ko kabantay.
Mo siya baba siya no. Welcome.
Wa ko kabantay sa iyang kwan.
Dapat magtanaw ka sa imong mga sa ubos kay kuan.
Ay, si Purple dahil minaog.
Miss Purple lagi nagbabay-babay to ganina.
Naog siya. Nung bitaw ko nga mo naog siya. Wala sa dere oh, Siya.
Wa jud ko kabantay. Sorry kay Miss Purple ha, wajud ko kabantay gyud. Thank you, thank you, thank you, thank you, Miss Purple. Wajud ko kabantay gyud. Na busy mo ka nang kuan habaan mo jud ni sa Bernabe sa day.
May pasok pa po ako. May.
Ako lagi sa larin lagi. Mao bitaw na na lang ko kay ako lang sila sa larin.
Ay, nasa Cebu Business.
Joke lang, joke lang, joke lang.
Akyat ka dito.
Kinsa man na?
Kilala mo siya, no? Ay, kaila ka niya, no?
Kinsa man?
Tyson.
Bisaya Cebu.
Ay, natulog na daw.
Basta sa naog kay makaila.
Miss Purple. Hi.
Kamo, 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 basig nakaila mo na niya.
Akyat ka dito.
Saka ko na dire, ma'am.
Ay, ali diri. Ali, diri. Kanina, kuuban po na ko ni siya sa live ni Papa El. Kaila ka ni Papa El?
Kaya Cebu, saka, saka. Dapat ay dagang space.
Ako kakuha na niya.
Wala, dili pa ta magpurya bisita.
Business. Uy. Uy, lalay na po. Eh.
Live lang siguro siguro.
Kaya Cebu.
Kuya Makoy ba kay kanunay din siya online no.
Ali, Ikaw lang akong nailhan, ate, ay impas.
<laughs> Wala wako kakuha na niya.
Ay, sorry. Oh, okay.
O saka para mainan. Saka, saka, saka para mainan.
Saka ra po ko diri kay nakit-an ako siya, friend ako si Saison, tapos gisundan ako siya, nag-scroll up ko sa kung ba. Nagtatan-aw ko diri sa kong TikTok.
Okay, dan na nag-request ha.
Ali diri.